Meron akong tatlong tips, guys, para sa mga baguhan pa lang dito sa mundo ng Reels. Ito yung mga dapat nyong malaman bago kayo mag-umpisa sa pagre-Reels. Ang tip number one is yung wag mo munang isipin ang earnings. Dahil ang earnings dito sa Facebook, guys, ay darating din yan kapag nakapagbigay ka na ng value sa mga viewers mo. Kapag sinabi po kasi nating value, yun po ay yung entertainment value or educational value. Yung makapagbigay ka na ng saya sa mga viewers mo at yung may mga natutunan na sila sa mga videos mo. Ang tips number two naman is yung aralin mo muna ang Facebook monetization. Kung ano-ano ba yung mga requirements para sa mga monetization tools gaya ng stars, subscription, uh, partnership ads, content monetization, at yung creator storefront. Dapat mag-set kayo ng goal or strategy kung paano ito makukuha. At ang tip number three ay yung kung ano ang passion mo or kung ano ang kaalaman mo at kung saan ka magaling, yun ang gawan mo ng video. Dahil siguradong may makaka-relate sa'yo at yun din yung way para dumami ang views mo at mag-follow sila sa'yo.